Alamin na po natin ang update, ang mga karagdagan pang mga detalye kaugnay po doon sa mga naapektuhang lugar na mga naapektuhan ng Bagyong Nika. Nasa kabilang linya po natin ang hepe po ng PDRRMO ng Cagayan, si Ginoong Rueli Rapsing. Magandang umaga po, Ginoong Rapsing. Welcome po muli sa DWIZ Channel 23, Drew Nacino po at Judith Estrada Larino.
Good morning po, Sir Drew.
Opo.
At sa lahat po ng inyong mga taga-subaybay po.
Opo, marami pong salamat sa inyo pong pagpapaunlak po muli, Ginoong Rapsing, sa amin pong himpilan. Ano na ho ang kalagayan, ano na po ang sitwasyon diyan po sa Cagayan, lalo't marami pong mga lugar ang naapektuhan nito pong Bagyong Nika diyan po sa inyong lalawigan?
Yes po, no?
Go ahead po.
Sa Bagyong Nika po, siyam yung nakataas na wind signal number 3.
Mm.
Ito yung mga bayan po ng southern portion ng Cagayan.
Mm. Mhm.
Ito yung mga bayan po ng Tuguegarao, Enriles, Solana, Peñablanca,
Grabe, oh.
Iguig, Tuao, and Piat.
Mhm.
Ito yung mga nakataas ng wind signal number 3 nung Bagyong Nika.
Mhm. Mhm.
At ito po yung mga nag-evacuate, sir, ano? Umabot ng 5,000 individual ang na-evacuate natin dito.
Wow. Mhm. Mhm.
Mabuti na lamang at mabilis lang yung pag-evacuate natin sa kanila.
Mhm.
At kahit tumaas yung tubig ng Cagayan River,
<clears throat>
Mhm.
umabot kami kahapon ng 11.3 na critical level.
Wow. Critical level. Lampas tao ho ba, sir?
Yes po, umapaw po doon sa ang Cagayan River natin at umabot doon sa Sentro GIS.
Mm. Mhm.
At makikita niyo po doon sa mga social media post naman na lumagpas
Opo.
'Yan 'no, mm.
na sa bubong.
Yun, no?
Halos bubong na lang yung mga kabahayan dito sa Tuguegarao.
Tugi, oh, sa Tugi.
Tuguegarao, oo.
Oo, kaya pero wala ho ba kayong mga naitala po na mga casualties, Ginoong Rapsing?
Yeah, pasalamat po kami at mabilis
Yun.
Yun, naku.
tumugon tong mga kababayan po natin dito sa Cagayan.
Mm.
Mhm.
Dahil na rin siguro sa dami ng sama ng panahong hinarap po namin,
Naranasan, opo.
Mhm.
eh, wala po kaming nasaktan, walang mga casualty po.
Mhm, good. Naku, salamat sa Diyos. Eh, itong sa bagyong Ofel, Sir Ruel, no? Eh, binabanggit ng PAGASA kanina, na-contact namin, ano, anytime today, no, magla-landfall ba ang bagyong Ofel, Northern Isabela or mainland Cagayan?
Kanina.
Ang banggit niya kanina, di ba, ni Benny Estareja, no?
Mhm.
Ano bang paghahanda pa rin natin? Well, siguro dahil, oo, dahil handa, kumbaga na walang nagpasaway sa inyo, Sir Ruel, eh, no?
Same pa rin. Same pa rin ba?
Wala po, ma'am.
Mm.
Takot po kaming mamatay.
Mhm. Mhm.
Ayan. Opo.
So, natapos po yung pre-disaster risk assessment ng Office of Civil Defense kahapon.
Kay Ofel naman. Opo.
Ang sa bahagi naman po ng Provincial DRRM Council ay gagawin namin ang pre-disaster risk assessment po natin after lunch po, alas 2 po bukas. Bago pa man na makarating sa atin si Ofel.
Mhm.
Ang tansya po natin base sa forecast po ng DOST PAGASA, lalapit sa atin ng 200 kilometers itong si Bagyong Ofel
Mhm.
Opo.
bandang hapon ng Huwebes.
Aha. Bandang
So,
Ayan.
Alright. Pero, Sir Rueli, kaya nung mga nakaraang araw dahil every week nag-uusap <laughs> tayo dahil sunod-sunod nga yung bagyo.
Tama.
Kamusta naman po yung inyo pong supplies, yung inyo pong mga stockpile po ng mga relief supplies?
Mm.
Hindi ba ho kayo nagkukulang pa?
Especially nung ano, family food box pa, no?
Ang mga family food packs?
Pagkain kasi talaga eh. Oo.
Sunod-sunod ho kasi ito, Ginoong Rapsing.
yes sir. Yun nga ang pinapasalamat namin sa Pangulo,
Mhm.
Sir Drew. Nung pumunta po siya dito, kasama niya yung kalihim po ng DSWD, mga frontline agencies na ba na.
Mhm.
At sila, naunahan ho kaming mag-replenish ng mga nagamit na stockpile ng barangay at LGU.
Mhm.
Mhm.
So, na-replenish po yung mga family food packs ng barangay at LGU. Yung family food pack po na meron ng province ay intact pa sa dalawang warehouse.
Mhm.
Mhm.
Intact pa.
Good.
Alright. Pero baka meron pa ho kayo mga karagdagan pa, Sir Rueli, na mga ay, napuputol si Sir Rueli.
Nandiyan na? Andiyan ulit?
Andiyan ba? Andiyan ba?
Sir Rueli, opo,
Hello, Sir Drew.
Ayun, yun.
baka meron pa ho kayong mga gusto pang ipanawagan sapagkat hindi pa ho natatapos ang kalbaryo ho natin dito sa mga magkakasunod po na bagyo.
Susunod na bagyo.
Sir Rueli, although nagpadala naman po ng karagdagan ang ating pong Pangulo, ay sadyang hindi naman ho din natin mapipigilan itong mga bagyo. 'Di ba? Baka additional ho na mga tulong pa na pwede pong ipahatid ho, hindi lamang ho na national government, pati ho yung ating po mga nasa pribadong sektor. Baka may gusto hong tumulong, ika.
Yes po. Nagpapasalamat din po kami sa mga private sector po ang nagdo-donate. Ano? Halos araw-araw may dumarating po dun sa Capitol compound at nai-check-in po natin yung kanilang mga donations dun sa mga warehouse din po natin.
Alright. Hindi ho ba binaha yung mga warehouse, Sir Rueli?
Hindi po, elevated po natin
Elevated.
Good, oo.
nilagay, sir.
Okay, very good.
Naka-ready talaga.
So, matibay naman yung mga warehouse. Unang-una, dapat ano yan, kung matibay talaga, no? Tibay naman.
Yes, sir. Yes, sir.
Ayun.
So far, sa naging hangin na 60 to 80 kilometers per hour, nag-withstand naman ng mga warehouses natin.
Opo.
Ayun.
May kuryente na ho ba doon sa ibang lugar? Kung di ako nagkakamali, may ano eh, may ibang ilang barangay na nawalan ng kuryente, supply ng kuryente.
Supply.
Yes, sir. Na-restore na po ng Cagelco yun.
Alright.
Good.
Oo. Kasi may maraming kaso yung mga nakukuryente pag ganyan hong baha eh. Di ba, Sir Rueli? Well, anyway, baka sa mga susunod na araw, subukan pa rin subukan namin ho kayo kausap sapagkat hindi pa ho tapos nga itong ating hong mga problema sa bagyo. Marami hong salamat, Sir Rueli. Mag-ingat po kayo at magandang umaga po sa inyo dyan sa Cagayan. Salamat po.
Salamat po sa inyo at sa inyo pong mga taga-subaybay po.
Ingat po, ingat.
Ingat po kayo. Si Ginoong Rueli Rapsing.